Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan, nagbabalik na naman tayo sa aming munting backyard para sa isa na namang episode at welcome po sa inyo. Today's episode ay tatalakayin naman natin kung ano ang tamang edad ng mga gilt o dumalagang baboy na maaari na nating pabulugan o artificial insemination. Kung baguhan ka pa lang o may balak na mag-alaga ng mga palahiang baboy ay panoorin lamang po ang video na ito para may makuhang mga simpleng kaalaman. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe at hit the bell button para laging updated sa mga susunod kong videos. May mga previous episodes din po ako patungkol sa pag-aalaga ng inahin o palahiang baboy na mapupulutan ng mga simpleng kaalaman. Sana po ay mapanood ninyo. Maraming salamat po. Nandito tayo sa kulungan ng aming mag six months old na dumalaga. Mga isang linggo na lang ay mag six months old na po sila ng kanyang kapatid na junior boar na nasa kabilang kulungan. Habang kumakain sila sa rasyon sa tanghali ay pansinin ang kanyang kabahagi, simula kahapon ay may pamumula at discharge sa kanyang ari, pangalawang paglalandi na po niya ito, siguro sa mga dalawa o tatlong araw ay mag-standing heat na po ang alaga. Kahit mag-standing heat siya sa mga susunod na mga araw ay hindi pa muna namin pabulugan dahil bata pa, hindi pa fully mature ang reproductive system na magbuntis, dahil bata pa ay hindi din mature ang ugali o isip na magdala o mag-alaga ng mga anak. Baka matapang sa mga biik at ayaw magpasuso, may tendency din na baka konti lang din ang mga iaanak niya dahil sa hindi pa gaano na-develop ang reproductive system. Kung pag-uusapan naman ang long-term na pagiging inahin ay baka hindi ganoon katagal na mapakinabangan, baka ilang panganganak lang ay hindi nakagandahan ang ilalabas na mga piglets dahil masisira agad ang reproductive system dahil sa maagang pagbubuntis o masyadong bata pa. Ang tamang edad na matatawag na nating mature ay kapag umabot na ng seven point five months pataas. Mas maganda kung umabot pa ng mga eight to nine months bago pabulugan. Sa ganitong edad kasi ay nasa tamang laki na ang katawan, fully developed na rin ang reproductive system at mature na ang isip na mag-alaga ng mga anak.
Sa experience naman namin ay kahit paabutin lang ng seven point five months ay pinapabulugan na namin dahil hindi ba ganoon kalayo ang agwat sa pagka eight months, mga dalawang linggo na lang, katulad sa nakikita ninyo ngayon na naglandi sa ikadalawang pagkakataon. Siguro kapag umabot na sa seven point five months ay may ilang paglalandi pa ang magaganap. Ang isang requirement din sa pagpapabulog ay at least nakadalawa o tatlong paglalandi sa araw na nagmature sila sa edad. Mayroon pa kaming isang buwan at kalahati na maghintay para siya ay aming pabulugan, pero hindi po sa kapatid na barako dahil iniiwasan namin ang inbreeding, tatawag muna kami ng boar for hire sa aming lugar katulad sa mga inahin dito. Siya po yung may mga pantal sa mga paa at galis sa katawan dahil sa kagat ng mga lamok at parasites, na deworm na po namin at gumaling na. Makinis na ang kanyang balat pati na ang barako dahil sabay po naming na-deworm ang mga alaga. Nasa mahigit ninety kilograms na po ang estimated weight at aabot po ito ng mga one hundred twenty kilograms kapag nasa mahigit seven months na. Isang bagay din na hinahanap nating timbang bago magbuntis. Kung mapapansin ay mas malaki ang babae sa barako, sinadya po namin ito dahil ayaw namin na sobrang malaki ang barako para maging magaan lang ang kanyang katawan kapag magbubulog na. Hindi naman sa malaking katawan ang hanap namin sa barako kundi ang kanyang semilya. May mga ibang nag-aalaga ay kahit nasa anim na buwan pa ay pinapabulugan na, mayroon din na mas bata pa lampas four months basta kung nakikitaan na nila ng paglandi. Posible rin kasi na kahit nasa four months old pa ay naglalandi na agad ang mga dumalaga, nabubuntis naman at manganak, pero may mga disadvantages lang katulad sa mga nabanggit kanina. Mga estilo at pamamaraan po nila ito sa pag-aalaga ng palahiang baboy. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser, maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang ating episode, sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Happy farming po mga kaibigan at daghang salamat po.